Is given to Sergeant Rodolfo G. Siwila. Same certificate is given to Sergeant Joel G. Costaños, D S Alpha zero two eight one two seven, Reserve, Philippine Army. Same certificate of completion is presented to Sergeant Angelo C. Taob, D S T twenty-one zero zero one one five, Reserve, Philippine Army. Same certificate is given to Sergeant Angelito A. Alforque, D S A zero one eight one eight seven, Reserve, Philippine Army.
Kita dito kay pagkabiyog manok na.
Same certificate of completion is given to Sergeant Isidro D. Luardo, D S Alpha zero three three five three five, Reserve, Philippine Army.
Pagkabiyog manok ba? Picture kay nagoy.
Same certificate of completion is given to Sergeant Rolando R. Halop, A C T twelve zero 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 nine seven three, Reserve, Philippine Army.
May kuwan pa, may may kabig pa sa paa. Ana, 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 ana.
Same certificate of completion is given to P F C Eric M. Olan-Ulan, D S T twenty-two zero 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 one seven seven, Reserve, Philippine Army. Same certificate of completion is given to P F C Bartolome L. Rodilla, D C T twenty-two zero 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 two four four, Reserve, Philippine Army.
Ini kay isa-isa gyud.
Same certificate of completion is given to P F C Pretzelin B. Quinio, D S T twenty-one zero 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 one five five, Reserve, Philippine Army. Same certificate is given to Sergeant Ronnie John L. Kaliha, D S R seventeen zero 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 thirty-nine, Reserve, Philippine Army. Same certificate of completion is given to P F C Al M. Brucoy, D S T twenty-two zero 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 one five seven, Reserve, Philippine Army. Same certificate of completion is given to P F C Violito D. Solatorio Junior, D S T twenty-two zero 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 one eight two, Reserve, Philippine Army. Same certificate is also given to P F C Rosemary G. Castillo, D S T twenty-two zero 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 nine one nine, Reserve, Philippine Army.
Kusin.
Ah, may Yura. Ah, marksman, ah, sharpshooter. Ano ka na yun eh. Ah, sige, ani. Expert na sa Ano, eksperyensyado na eh.
Uy.
Oy.
Go. Baliktad mo
Sir, you may now take your seat.
Diri, ma'am.
All participants, congratulations to each and everyone.
Yura.
Sila ngayon ang mga bagong hero. Walang iba kundi ang kawal Pilipino. Kahit ulan, kahit baha, pati bagyo, nakahanda silang tumulong sa tao. Ang mga sundalo na laging nakadestino sa mga buk na magugulo, mula Isabela, Lanao, Cotabato, hanggang sa may Zamboanga, Basilan at Jolo.
Acknowledge the presence of our keynote speaker for this.
Sila'y gumagapang sa gitna ng kadiliman, kagat ng lamok, tinitiis lamang, panay-panay ang ambush sa gitna ng daan, at kung mapuruhan ng ulo mo'y pupugutan. O kay hirap ang buhay magsundalo, sa digmaan kami madidistino.
<laughs> Kabantay rin.
Kung ikaw ay medyo gwapong-gwapo, maraming chicks ang maghihinayang sa'yo. Ang mga sundalo minsan ay malungkot pag sila'y malayo sa kanilang lugar. At kung magkasakit, walang dumaramay. At kung malasin ka, ikaw ay mamamatay. O kahirap palang magsundalo, sa digmaan kami madidistino. Kung ikaw ay medyo gwapong-gwapo, maraming maghahabol sa'yo na G R O.
Ang mga sundalo na laging nakadistino sa mga pook na ubod ng gulo, mula Isabela, Lanao, Cotabato, hanggang sa may Zamboanga, Basilan at Jolo. At sila'y gumagapang sa gilid ng kabundukan. Panay-panay ang rakrakan, Armalite at machine gun. Machine gun one oh five, tinitiis lamang. At kung mapuruhan ang ulo mo'y pupugutan. O kahirap ang buhay magsundalo, sa digmaan kami madidistino. At kung ikaw ay medyo poging macho, maraming byuda ang maghihintay sa'yo. At kung ikaw ay medyo palakero, maraming junior ang maghahanap sa'yo.
Same certificate of completion is given to P F C Bartolome L. Rodilla, D C T twenty-two dash zero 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 two four four, Reserve, Philippine Army.
Maraming buntis ang maghihingi ng sustento.